Pag ang bahay ninyo ang may tulo-tulo po, naku, believe me, mauubos ang pera po ninyo dyan, okay? Alin ba dapat ang uunahin mo i-correct? Sarili mo o bahay mo? Hindi ba naiisip mo na baka yung bahay mo nga ang may problema kaya hindi ka nga nakakaipon ng pera? May trabaho ka, kumikita ka, nakakapadala ka. So, ibig sabihin, you have the resources. Pero ba't hindi mag-park ang pera sa'yo? So, the more dilapidated your house is, the more bad luck it actually invites. Iwasan niyo po, pag ang bahay ninyo ang may tulo-tulo po, naku, believe me, mauubos ang pera po ninyo dyan, okay? Yung tulo sa labas ng bahay, okay lang. Pero po yung tumutulo sa loob ng bahay, it becomes wealth drain. Yung pong mga sira-sira, yung hindi na talaga siya magandang tignan, yan po medyo kailangan nyo talaga yan i-renovate ha. Kasi minsan hindi kaya ng cures na lang po yan. Kailangan nyo na talaga yan ng budget, okay? Yan.